Bawal ng gumamit ng mga maiingay na sirena at blinker sa kalsada mga opisyal at tauhan ng gobyerno alinsunod po sa bagong direktiba ng palasyo. Pero ang ilang senador, hati ang opinyon sa isyu. Yan ang pampagising na balita ni Camille Samonte. Formal nang ipinagbawal ni Pangulong Bongbong Marcos ang paggamit ng iba't ibang uri ng wangwa -wang sa mga sasakyan ng mga opisyal at empleyado ng gobyerno sa bisa ng Administrative Order No. 18 ng Pangulo kasama sa mga bawal na ang paggamit ng serena, blinkers at iba pang uri ng maiingay at masyadong maliwanag na signaling device. Nagagamit na raw kasi ang mga ito para makapanlamang at makalusot sa traffic ang ilang motorista. Minsan pa, pinagmumulan niya ng abala o disgrasya sa daan. Kaya ang ilang motorista, pabor din sa utos si PBBM. May ibang government uh, staff na hindi nila ginagamit sa tama. So sa pari, parang parang sariling kapakanan lang. So much better 'po talaga na i-stop na 'yung paggamit. Compare po sa amin 'yun, kami nagtajaga kami sa traffic eh. Tapos sila libre lang. Exempted naman sa direktiba ng pangulo ang mga sasakyan ng militar, police, NBI, pati mga truck ng bombero, ambulansya at iba pang emergency vehicle. Babala ng palasyo, papatawan ng kaukulang parusa ang mga lalabag sa kautosang iyan. Kaya inatasan din ito ang Department of Transportation na busisiing maigi ang mga umiiral na patakaran para maipatupad ito ng maayos. Sa panig naman ng PNP, nangako silang maghihigpit na rin lalo sa panghuhuli. Hindi raw nila palalagpasin, lalo na yung mga pribadong sasakyan na feeling VIP. Sa unang offense po ay uh, confiscated po yung kanilang mga gadgets po na makikita po na naka-attach po sa kanilang mga vehicle. Sa pangalawang offense po ay kakasuhan na po sila. Pero sa Senado, hati ang opinion ng mga senador sa direktiba ng pangulo. Suportado ito ni Senator Jv ito lalo't marami na raw feeling entitled sa kalsada. Ang iba, may nakabuntot paraw na mga escort. Ganito rin ang sentimyento ni Senator Grace Poe. Git niya, pantay-pantay dapat ang mga opisyal at ordinaryong motorista kapag nasa kalsada. Wangwang -wang mentality rin ang gustong maali sa daan ni Senator Joel Villanueva. Kaya mong niya, dapat limitihan na rin kung kanino lang dapat binibenta ang ganitong uri ng mga signaling device. Pero tingin ng kapatid ng Pangulo na sa si Sen. Amy Marcos, case-to-case -case basis dapat ang pagpapatupad sa utos na yan. Lalo't kahit Presidente, hindi raw maiiwasan gumamit ng wang-wang. Alam naman natin may mga okasyon kung dumadaan ng Presidente, alimbawa mismo ang Pangulo. At uh, kapag may bisita tayo na head of state rin galing sa labas, alam na naman natin na uh, pag-iintayin sa traffic. Huwag naman ganon. Nagbabalita mo na sa Frontline, Camille Samonte, News 5.